Muli akong sudan karon guys. Ito yung aking ulam. Sinabaw. Sinabaw. Hindi pa luto. Oh, parang ano, kulo na. Kuha natin. Tikman natin ang ating niluto. Ah, sarap. Kung matigas pa yung ano. Kung matigas pa yung tigas pa. Paano natin? Ang tawag nito? Sinabaw. Sarap. Ito panghalo ko na gulay, pichay, tsaka may bell pepper. Hindi ko pa nilagay. Maya, maya. Gutom na ko. Ang luto. Ay, daghan, daghan. Tama na na ugma. Diba? Huwag muna tayong TV. Yan. Yeah. Parang takpan pala natin. Atin mga 5 minutes o 3 minutes. Okay, okay na siguro yan. Malambot-lambot na yung karne. Okay. Halo ang gulay. Pwede na to. Halo natin ang gulay bell pepper. Tapos ang gulay na pichay. Sarap yan. Pichay. Haluin.
Burada yollarımız ayrılıyor, Erdem'le buluşacak. Erdem gece mi ya? Gecenin bu saatinde çıkardın bizi dışarı. Ya Yaren söz verdim, bekliyor şimdi, gitmeyeyim mi yani? Hem yıllardır aynı yolda gidip duruyoruz, yolunu mu unuttuk? Unutursan da korkma.
Puno na natin. Para mag-ano.
Aferin kuru
Ano yung gulay.
Dikkatli ol.
Böyle bir isim verdin abla.
Anlamadım bebeğim.
İnsanlarla sormak diyorum. Böyle bir şey mi?
Mukhang masarap na guys. Tingnan nyo. Wow, kulo-kulo na ang ating karne. Tas may gulay. Pero ang sarap nito. Yan. Yan. Oh, sarap. Ah, sarap. Oh. Sarap. Kulo, oh. Takpan natin. Tapos, mamaya, ano natin. Pwede nang ihain at kumain. Mga, ano natin, dali, konti.
Promising
Luto na guys. Ayan. Wow, sarap.
today.
Mag-ano na tayo. Magkain. Lagay natin dito sa isang lalagyan.
Thank you very much, Miss Cheng. At maraming salamat sa lahat ng umattend ngayong gabi. Allow me to read a few parts of my new book, The Gifted, by Marco Yuson. Chapter 1. Sa isang beauty contest, isang contestant ang tinanong sa question and answer portion ng isang judge.
Kain na tayo.
If you were given a chance to be beautiful and smart,
Yan, ready na.